Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project Isa. Project, itapon mo. Dalawa. Project, wag na. Tatlo. Project, panatilihin ito. Apat. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Roma Kapitulo trese versikulo katorse. Kundi bagkus ay sakbat ninyo ang Panginoong Hesukristo, at huwag ninyong paglaanan ang laman, upang masunod ang mga kahalayan noon.
Ang Panginoong Jesu Kristo ang paghariin niyo sa inyong buhay, d. At huwag paglaanan ang laman upang bigyang kasiyahan ang mga nasa nito.
Roma Kapitulo katorse versikulo uno. Datapwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo, hindi upang pagtalunan ang kanyang pag-aalinlangan.
Huwag humatol sa iyong kapatid, tanggapin niyo ang mahina sa pananampalataya, at huwag pagpupunahin ang kanyang kuro-kuro.
Roma Kapitulo katorse versikulo tres. Ang kumakain ay huwag magwalang halaga sa hindi kumakain, at ang hindi kumakain ay huwag humatol sa kumakain, sapagkat siya'y tinanggap ng Diyos.
Huwag hamakin ng kumakain ng kahit ano ang kumakain lamang ng gulay, at huwag namang hatulan ng kumakain lamang ng gulay ang kumakain ng kahit ano, sapagkat siya'y tinanggap ng Diyos.
Roma Kapitulo katorse versikulo trese. Huwag na nga tayong mangaghatulan pa sa isa't isa, kundi bagkus ihatol ninyo ito, na ang sinoman ay huwag maglagay ng katitisyoren sa daan ng kanyang kapatid o kadahilanan ng ikararapa.
Huwag na tayong humatol sa isa't isa. Sa halip, iwasan na nating tayo'y maging dahilan ng pagkakasala ng ating kapatid.
Roma Kapitulo katorse bersikulo kinse. Sapagkat kung dahil sa pagkain ang iyong kapatid ay naghinanakit ay hindi ka na lumalakad sa paibig. Huwag mong ipamahamak sa iyong pagkain yaong pinagkamatayan ni Kristo.
Kaya, kung dahil sa kinakain mo ay nasasaktan ang kalooban ng iyong kapatid, hindi na ayon sa pag-ibig ang ginagawa mo. Si Kristo'y namatay para sa kanya, kaya't huwag mo siyang ipahamak dahil sa iyong pagkain.
Roma Kapitulo katorse bersikulo bente. Huwag mong sirain ang gawa ng Diyos dahil sa pagkain. Tunay na ang lahat ng mga bagay ay malilinis, gayunman ay masama sa tao ang kumakain ng laban sa kanyang budi.
Huwag ninyong ipahamak ang iniligtas ng Diyos dahil sa inyong pagkain. Walang pagkaing likas na masama, ang masama'y kung magkakasala ang iba dahil sa iyong kinakain.
Unang Korinto Kapitulo tres bersikulo labing-walo. Sino may huwag magdaya sa kanyang sarili. Kung ang sino man sa inyo ay nag-iisip na siya'y marunong sa kapanahunang ito, ay magpakamangmang siya, upang siya ang maging marunong.
Huwag dayain ninuman ang kanyang sarili. Kung may nag-aakalang siya'y marunong ayon sa sanlibutang ito, ibilang niyang siya'y mangmang upang maging tunay na marunong.
Unang Korinto Kapitulo tres bersikulo twenty-one. Kaya't huwag ipagmamapuri ninuman sa mga tao, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay sa inyo.
Kaya't huwag ipagmalaki ninuman ang nagagawa ng tao. Ang lahat ay inyo.
Unang Korinto Kapitulo kwatro bersikulo singko.
Kaya nga huwag muna kayong magsihatol ng anuman, hanggang sa dumating ang Panginoon, na siya ang maghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman, at ipahayag naman ang mga haka ng mga puso, at kung magkagayon ang bawat isa ay magkakaroon ng kapurihan sa Diyos.
Kaya't huwag kayong humatol ng wala sa panahon, maghintay kayo sa pagdating ng Panginoon. Ilalantad niya ang mga bagay na ngayoy natatago sa kadiliman at ipahahayag ang mga lihim na hangarin ng bawat isa. Sa panahong iyon, bawat isa ay tatanggap ng papuring na ukol sa kanya mula sa Diyos.
Unang Korinto Kapitulo singko bersikulo onse.
Datapuat sinusulatan ko nga kayo, na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid, kung siya'y mapakiapid, o masakim, o mananamba sa Diyos-Diyosan, o mapagtungayaw, o manglalasing, o manglulupig, sa gayo'y huwag man lamang kayong makisalo.
Ang tinutukoy ko na huwag niyong pakikisamahan, ay ang nagsasabing Kristiyano siya, ngunit nakikiapid, sakim, sumasamba sa Diyos-Diyusan, nanlalait, naglalasing, o nagnanakaw, ni huwag kayong makikisalo sa gayong tao.